Hi guys, Doctor J, internist and cardiologist. Sa TikTok, hanapin ninyo TikTok. So, pag-uusapan natin yung alat ng pagkain. Question ng mga pasyente, ang tanong ay, Doc, pwede ba sa akin ang maalat? Doc, bawal ba sa akin ang maalat? So, ano ba yung alat ng pagkain? Yung sodium o salt content. So, nakakalito siya. Kasi ako, kahit ako, medyo mahirap siyang ipaliwanag sa ating mga pasyente. Sa mga nanonood dyan, paki-comment dyan sa baba kung ano bang pagkakaintindi niyo pag sinabi sa inyo ng doktor niyo, bawal sa inyo ang maalat. So, relate ka pa na pag sinabi sa inyo, eh, bawal ang maalat sa iyo kasi high blood ka. Ano yung alat na sinasabi? Paano mo yan matatranslate kapag ikaw ay nagluto ng pagkain, pag bumili ka sa grocery, pag nag-take out ka, pag kumain ka sa restaurant, paano mo makokontrol yung alat ng pagkain? Yung bawal sa iyo ang maalat kasi high blood ka. So, yun ang pag-uusapan natin. Ano ba ang nangyayari kapag maalat ang pagkain? Anong nagiging epekto niyo sa blood pressure ninyo? And ano naman yung pwede nyong gawin para mabawasan, bumaba ang sodium ng kinakain ninyo? So, Doctor J po uli, isa po akong internist and cardiologist. And we have more than three hundred thousand videos para kung may concern ka kung anumang health dyan, magmula dulo ng buhok ninyo hanggang talampakan, mayroon tayong topic. May topic dyan si Doctor J. Hanapin lang ninyo, scroll ninyo yung laman. And then, syempre, subscribe para naman mas madami tayong ano, ma-notify kayo and share. Paki-share yung videos natin para mas madaming makapanood, mas maraming matututunan kay TikDoc. So, number one, importante yung salt na nagre-regulate ng blood pressure natin. Ang B P kasi natin, yung mga high blood. Pag sinabing high blood, ang B P, one forty over ninety pataas. Pag high blood, sensitive na tayo sa salt. So, ibig sabihin ng sensitive, umalat lang pagkain natin, mag-shoot up na ang blood pressure. So, mahihilo ka na, sasakit na ang batok, yung iba nagsusuka pa, masama na ang pakiramdam, no? Mainit na yung pakiramdam nila. And nagwa one sixty na, one eighty, pwedeng two hundred pa yung B P. Nasusugod tuloy sa emergency room. Kaya tinatanong natin sa pasyente, ano bang huli mong kinain? Bakit ka nag-shoot up ang blood pressure? So, sensitive yung B P sa alat ng pagkain. Bakit?
Kasi ho, pag tumaas ang salt, nagki-create ito ng sympathetic stimulation. Nag-i-increase din yung vascular resistance, yung blood flow and resistance. Therefore, cascade po yan. Alam niyo yung domino, na kapag binagsak mo yung domino, sunod-sunod yan. Diba? Magkakakonekta na yan. So, sunod-sunod yan, tataas na ang blood pressure mo. At alam nyo ba na ang average pala ng salt or sodium intake ng mga pasyente natin ay umaabot, base sa W H O, ha, umaabot po tayo ng more than four thousand grams of sodium, four thousand milligrams or four grams of sodium per day. Pero ang recommendation lang ng ating American Heart Association at ng mga cardiologists ninyo, eh huwag pong lalampas ng two point three grams or two thousand three hundred milligrams. So, yun lang po yung limit. So, again, dapat po ang limit lang natin na sodium ay two thousand three hundred milligrams per day. Pero may magre-react dyan, di ba? Ano ba yung two thousand three hundred milligrams? Paano ko naman malalaman yan? Paano ba yan sinusukat? Di ba? So, ang two thousand three hundred milligrams po ng sodium ay katumbas ng isang kutsarang asin. Okay? Katumbas siya ng isang kutsarang asin. So, kung meron kang pagluto ng ulam sa maghapon, gagamit ka lang ng isang kutsarang asin sa lahat. Sabi ng iba, pwede ba yun? E di katabang naman ng pagkain. No? Meron pong style para mas malasa yung pagkain. Doon po gumagamit ng mga herbs and spices na less ang sodium content. Okay? And, paano natin mababawasan ang... Pag nabawasan daw ang sodium mo ng one thousand milligrams sa isang araw, bawa, nagko-consume ka ng four thousand o five thousand, one thousand lang na ibawas mo, malaki ng effect sa ibababa ng blood pressure mo. No? So, bakit ba natin pinag-uusapan ito? Kasi, maalat tayong kumain. Nasanay na tayo. Di ba? Pangalawa, pag hindi controlled po ang blood pressure, nauwi yan sa stroke, sa heart failure, at heart attack. So, ayaw natin mangyari sa inyo yun. Kaya natin pinag-uusapan siya. So, paano natin mamiminimise? So, bibigyan ko kayo ng example. Ang isang cheeseburger po, ang alat niyan ay halos umaabot ng seven hundred milligrams ng sodium. seven hundred. Eh, siyempre, bihira naman ang burger na walang fries. Ang fries po, mga two hundred to two fifty. At kung dadagdagan mo pa ng asin, eh baka umabot pa ng three hundred ang sodium niyan. So, yung isang burger po and fries, pwedeng umabot ng almost one thousand na sodium agad yan. Tatlong burger and fries sa maghapon, three thousand na yon na milligram na sodium. Gets?
Yung ating ano, yung ating seasoning, di ba? Naghahalo kayo ng seasoning para umalat, sumarap yung pagkain. Alam nyo ba na yung isang kutsaritang seasoning, eh halos nine hundred milligrams ng sodium na. Yung seasoning ha, isang kutsarita. Yung hinahalo nyo sa ulam, yung tinutunaw ninyo para sumarap, di ba? May pampasarap tayo na cubes. Alam nyo ba ang sodium niyan, eh umaabot din ng five hundred milligram ang isang cube niyan. Okay? So, ganon kataas ang sodium content. So, ito yung mga iiwasan natin ay halo sa pagkain. At yung, yung mga hilig natin na cup noodles. Sino ang mahilig sa cup noodles? Sino yung cup noodles is life? Ang isang cup noodles ay eh, pwedeng umabot ng ilan? one thousand hanggang one five ang sodium sa isang kainan. So, ganun kataas. Eh, kung dalawang, dalawang cup noodles ka sa isang araw, eh three thousand na yan. Kaya sabi nila, ang cup noodles po eh, dalawa lang sa isang linggo. Okay? Malinaw yan ha. So, yun yung mga effect. So, para ma-lower natin yan, iiwasan natin kasi nakatago ang sodium. Kung matabang ka man kumain, nakatago siya sa mga pagkain. So, number one dyan, yung mga processed foods. Yung mga processed foods na binibili ninyo na madaling iluto sa umaga, mataas po ang sodium niyan. Second, mataas din po ang sodium ng mga take out, yung mga ino-order nyo sa restaurant. Kasi talagang commercial grade yung lasa niyan. Kaya medyo mataas ang sodium. So, iiwasan niyo yan. Yung chips. Pag nanood kayo ng Netflix, nanood kayo ng mga... Ngayon, sino ba ang naka-chips kayo habang nanonood ng video ko? So, yung mga chips po, mataas din ang sodium. So, ang solusyon, lutong bahay. Luto ni Lola. Kung ano hinain ng Lola ninyo nung panahon pa, nung bata kayo, ganun lang ang lasa. And, iwasan na yung processed foods. Okay? At uh, kumain sa bahay. Iwasan ang take out or dine in sa mga restaurants. Exercise, increase water intake, increase potassium. Dagdagan ng potassium kasi ang potassium pangkontra sa sodium. So I hope medyo may natutunan tayo doon. Everything is clear pagdating kay TikTok. So kung may tanong medical o may nararamdaman, ang tanong ng bayan, what to do, Doctor J?